Hello guys! Good afternoon. Ito naman ako. Pauwi na ako guys. Andito nga pala ako sa labas ng company. So dahil naghintay kami ng shuttle, lahat kami nakapila lang dyan. So ngayon guys, nakasakay na ako ng shuttle. Pauwi na ako ng apartment ko. Yan yung guys yung mga company. Ito kasi guys na Technopark, private po yan, pa private property. Wala po basta-basta makakapasok ng mga sasakyan dyan without permission. So ngayon guys, nasa shuttle na kami guys ng mga kasama ko sa trabaho. So bali pauwi na kami ng bahay. So sa oras na po to guys, ang dating ng shuttle ay five forty-five. Kasi guys, na, nagpipick up pa siya ng mga panggabi na papasok. Kasi guys, sa trabaho namin may dalawang shift, A M tsaka P M shift. So A M kami, by next month naman, ako naman yung panggabi. So ganun yung rotate ng aming schedule guys. One month kami panggabi at one month naman kami pang araw. So maganda yun guys dahil yung tulog mo hindi maapektuhan. Kasi minsan guys kapag yung weekly yung change ng shift nyo, as in ang hirap matulog. Yung tipong abnormal yung tulog mo guys. Pero pag monthly, may, medyo nakaka-adjust yung pagtulog mo. Ako kasi guys, gusto ko yung monthly na lang ako ako pagpipiliin. Buti na lang guys, itong nakuha kong company ay monthly talaga. So hindi ako nahihirapan mag-adjust kasi nga monthly yung panggabi ako, monthly naman yung pang-A M ako. So yun ang maganda doon guys. So ngayon guys, so guys, dito na muna ang aking video kasi matutulog ako. Bye! See you next video!